Ayun, good morning po. Good afternoon sa lahat ng mga manonood. Siyempre, nandito tayo ngayon para magreaksyon sa isang vlog ni Kalingap Rab sa na-scout ni Sagap TV sa Camarines Sur. At bago po natin ito simulan, pakisuportahan po natin ang ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at ang mga K-Boys na nakapaligid sa kanya. At pati na rin po ang mga reactors na legit. Legit po lamang. Yan lang po. Sige po. Start na po tayo.
Ang iyong kailangan.
Up, saglit mo, saglit ha. Ating i-atras at atras konti.
Mga kalingap, isang bata ang aking nakilala sa Calabanga, Camarines.
Ayan pa.
Isang batang kumakanta para makatulong sa kanyang pamilya dahil sa sobrang hirap ng kanilang buhay. Dahil ang perang kinikita niya ay ibinibigay niya sa kanyang ina para sila ay may pambili ng kanilang pangangailangan. Siya si Ronnie, 12 taong gulang, pang-apat sa limang magkakapatid.
Uulit-ulitin ko
Grabe no, 12 years old pa lang siya pero maalam na siyang tumulong sa kanyang mga magulang. At naunawaan niya kung papaano tumulong sa kanyang mga magulang.
sa'yo ang nadarama ng aking puso. Kahit kailanman hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Kung nag-iisa
Grabe, mataas ang boses niya, no? Malayo ang maabot ng batang to kung sakasakali man na may makadiscover o sumali siya sa mga patimpalak, di ba po? Diretso na po natin.
at Dahil sa hirap mo tinatagalan. Kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay kong sawi.
Magaling siya, no? Taas ang kanyang boses. Practice, practice lang yan. Makukuha niya lahat ng ang magandang boses talaga niya. Grabe. Diretso na po natin.
Siya ay si Jesus sa bawat sandali.
So, hello po mga kalingap. Welcome back sa ating channel. Ngayon po dito po tayo sa Calabanga. Po tayo sa Sabang Calabanga, Camarines Sur po. At pina-scout po tayo dito sa pamamagitan po ni Sagap TV. Supportan nyo rin po siya. Ayan. So tara mga kalingap, samahan niyo po kami. At tunghayan po ang kwento ng bagong na-scout natin at kung paano natin sila matutulungan. Dito daw po yung pamilya na sobrang talented, mga galing kumanta. So tara po mga kalingap, let's go! So ayan mga kalingap, at kasama natin si ano pangalan mo to eh?
Ronnie po.
Ha?
Ronnie.
Ronnie. Ilang taon ka na?
12 po.
12 years old. Galing mo naman kumanta, no? So, kilala mo ba kami?
Opo.
Sino ako?
Pera po.
Yun. So, kumusta naman kayo dito, Ronnie? At
Kilala niyo si Kalingap Rab, no? Sino ba namang hindi makakilala kay Kalingap Rab? Sikat na vlogger.
dito sa bahay nyo ay medyo parang hindi pa siya tapos, ano? Kumusta naman ang kalagayan nyo dito, Ronnie?
Ito po, nag-aral po ng mabuti para makatulong po sa pamilya.
Ano bang trabaho ng mama at papa mo?
Tagalinis po. Si Papa po, nagbabantay, babysitter po si Papa.
Di ba
Yung papa niya walang trabaho kaya nasa bahay lang ang papa niya. Pero yung nanay niya nagtatrabaho. Magaling siyang umano, maganda siyang kausap, magaling siyang sumagot kay Kalingap Rab. Diretso na natin.
siya naghuhuli ng isda? Mangingisda, hindi?
Hindi po, dati po, ngayon po hindi na.
So, mahirap ang buhay.
Opo.
Ano yung inaano mo? Ano yung pag napasok ka, anong binabaon mo?
Wala po.
Hmm?
Hindi po ako nagbabaon.
Pag napasok ka, wala kang baon?
Hindi magugutom ka niyan. Lakad ka lang, ganun.
Opo.
Okay lang yan. Parang ano, okay ka lang ba ngayon?
Opo.
Hmm?
Grabe, naiiyak siya. Naiiyak si Ronnie. Hirap talaga ng buhay ba?
Team Kalingap.
Kinakabahan po.
Kinakabahan ka? Nalulungkot ka ba? No? Habang kinakausap ko nga si Ronnie, ay halos pigilan na lamang niya ang maluha. Siguro ay dahil nahihiya rin siya sa amin. Ano bang pangarap mo sa inyong magulang, sa inyong pamilya?
Gusto ko maiyan sila sa kahirapan.
Ilan kayong magkakapatid?
Apat po.
Apat. Pangilan ka? Ano yung mensahe mo sa iyong mga kapatid at magulang, sa iyong pamilya?
Kaya huwag po kayo magkalala. Makakaawanin po tayo sa hirap.
Kumusta naman sila mama at papa mo?
Kailangan po Kuya Rab kasi pinaparal po kami kahit hindi po nila kaya.
So, yung pagkakanta mo ba ay
Ang galing niya sumagot kay Kalingap Rab, no? Parang sanay na sanay na siyang kausapin. Siguro itong batang to sumasali sa mga singing amateur, sa mga singing contest.
nakatulong sa'yo?
Opo.
Minsan? At paano?
Pag binibigyan po ako ng tulong, binibigay ko po lahat kay mama.
Oh, galing. So, kumakanta-kanta ka na rin talaga.
Opo.
Ayos ka lang. Ano ba, ano ka ba? Nalulungkot ka? At dito nga inamin na niya na siya ay talagang naluluha. At nung tanungin ko nga kung bakit, ang sagot niya lamang, naluluha ka? Hmm? Sige na, ba't ka naluluha? Hmm?
Opo.
Ayun, naluluha siya. Kaya nung tanungin ni Kalingap Rab kung ba't naluluha, parang naluluha siya. Hindi niya alam kung bakit. Siguro ano yun, tears of joy. Masaya siguro siya. Kasi napuntahan siya ni Kalingap Rab.
At matapos nga namin siyang kausapin, ay tinawag ko na rin ang kanyang nanay. So, Nay, gandang araw po. Si Kuya Rab po ito. So, kumusta naman po kayo, Nay? Yung ano niyo po, buhay niyo po dito sa tabing dagat. Kumusta po?
Ito po, mahirap po dito sa amin. Ako po nagtatrabaho sa munisipyo. Ang mga anak ko, nagtatrabaho dito sa ano, ay nag-aaral.
Nag-aaral?
Nag-aaral po sila.
Nabanggit niya, naglilinis daw po kayo.
Nung
Yun yung po trabaho niyo sa munisipyo.
ang trabaho ko po sa munisipyo utility, naglilinis ng CR, utusan ng mga
Ah, ganun. All around.
Ah, utility. Utility ang tawag doon. Utusan siya kung anong pabibili ng mga staff ng munisipyo o kaya ay may ipapahatid, ganun, mga utility.
Opo.
Ano pangalan niyo, Nay?
Janice po.
Janice. Nanay Janice, at natutuwa kami kasi nabanggit niya kanina. No? Sa pagkakanta niya, nakakabigay pala siya sa inyo, ano?
Opo.
Kaya nakakatuwa naman yung talent niya. Yung namana daw sa iyo.
Opo.
Siya nga, kasampul nga, Nay, kahit isang ano lang.
Ayun, sasabihin ko sana sampol nga eh. Unahan ako ni Kalingap Rab. <laughs> Grabe. Magsasampol yan si nanay.
Ano, Nay, isang kanta lang, Nay, kahit hindi tapos.
Kahit sandali, pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang.
Oh, magaling. May ibubuga din si nanay talaga. Diyan talaga nagmana si ano, si Ronel. Diyan talaga nagmana siya.
Mayakap ako at mahagkan kahit di mo mahal ang pag-ibig ko sa'yo lamang.
Magaling si nanay. Panalo tong mag-inang to. Panalo to.
Nay, ano mensahe niyo, Nay, sa inyong mga anak, lalo-lalo na kay Ronnie?
Sana po makatapos sila sa pag-aaral, makapagtrabaho ng maayos, para po magandang kinabukasan nila. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-alala, nandito ako para sa inyo. Mag-aalalay para sa inyo.
Grabe, kahit mahirap ang trabaho, ano?
Opo, kahit po mahirap ang trabaho, gagawin ko ang lahat para makapagtapos kayo sa pag-aaral.
Wow, grabe. Ikaw naman, Ronnie, bilang
Ang bait ni nanay, no? Siyempre, responsibilidad ng magulang yan na paaralin talaga ang mga anak. Kahit pa mahirap, papaaralin mo talaga. Obligasyon mo yan.
pangilan siya, Nay?
Pang-apat po.
Bilang pang-apat, sunod sa bunso.
Opo.
Pangalawang bunso, no? Ikaw, Ronnie, anong mensahe mo sa iyong nanay? Sige na, ito na yung pagkakataon mo para sabihin sa kanya yung gusto mo sabihin.
Masalamat po sa pag-aaral. Sorry po sa malikot pa ako. Salamat po sa pag-aalaga sa amin bilang ko.
Oo naman, sweet, sweet ni Ronnie. Sweet sa nanay niya si Ronnie, makananay siya.
Wala pa akong pasok. Sabado, pag wala pa akong pasok, nagbabadi po ako. Nagpipili. Pag wala pong pasok, tapos, opo, ginagawa ko po lahat para sa mga anak ko.
Ah, dami niyo palang pinapasukan na lahat, no? Grabe. Dito naman sa bahay niyo, tinay, parang butas-butas pa o di pa po ayos.
Hindi pa nga po ayos kasi walang pa po ng budget. May ano sana ako, may pang paayos sana ako dyan. Kaya lang, pinag-aral ko doon sa mga anak ko. Yan lang po ang magiging pamana ko sa kanila kahit wala na ako.
Yung pampaayos nila ng bahay, parang tinatago na lang niya para sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Okay din naman yun. Para hindi nila pagproblemahin yung ano.
Makatapos lang po sila.
Pero may CR naman po kayo dito.
Meron po doon po sa open po, walang ano.
Ayun, yung open. Open yung CR.
Open po, walang ano.
Madalas ba magbagyo dito?
Opo, madalas po.
Ay di, mahirap din.
Pag nagbabagyo po dito sa amin, umaalis po kami.
Sino na? Maalis ka.
Nagpupunta sa sa malayo, doon sa Calabanga.
Oo.
Yun nga lang, yun ang mahirap pag ang bahay mo eh hindi sigurado, hindi matibay. Talagang pag may bagyong ganyan, lilikas talaga kayo para sa kaligtasan. Yun.
Po kami naglilipat. Ano po sa amin, pag kunting ulan lang po sa maghapon, na inabot na po kami ng ulan. Itong tubig nandito na po sa amin. Kaya minsan nga po pag umihiga kami, hindi kami makahiga ng maayos. Kasi inabot po yung higaan namin. Mababa na po kasi ang aming ano.
Ano yung nararamdaman nyo ngayon ay at nabisita po kayo ng Team Kalinga po. Yung team ko, Kalingap Rab. At masaya.
Masaya po.
Bakit po?
Kasi baka matulungan kami sa ano, mapaayos ang bahay namin. Ano po kayo?
Hindi lang baka, kasi talagang tumutulong yun sa Kalingap Rab sa kagaya yung mahirap na ano. Tutulong talaga yan. Maayos talaga yan kung makakaantay lang kayo.
Hindi kasi po kaya.
Hindi po kaya.
Hindi po kaya maayos ang bahay. Ang trabaho ko. Ano lang, hindi lang. Pambayad ng utang. Kaya walang naman, walang matitira sa ano, sa sahod ko.
Yun ang hinaing niya. Bahay talaga. Yun talaga ang gusto niya, magkabahay. Kasi may trabaho naman siya. At sa pagkain at pagpasok lang ng mga anak na pupunta lahat. Kaya hindi na nila na gagawa ng paraan na maayos ang kanilang bahay. Maliit, maliit naman ang sahod ng mga ganyan kasi.
Sakto lang talaga, minsan kulang pa.
Nagsahod nga po kami nung Sabado, wala. Pagdating dito, wala rin. Mabuti nga po may bigas, wala nang ulam.
Wala ang ulam. Sabi po niya, kwento rin sa akin na Ronnie na minsan daw wala daw siyang baon. Pasok siya.
Wala po nga. Ano po kaya pa, alis ako dito kanina, umalis na naman ako kanina, naglakad na naman ako pag siding ng munisipyo. Wala akong baon, wala akong pamasahe.
Lakad lang. Grabe. Hirap talaga, no?
Kayod lang, kaya ito lang pira. Anak ko, umalis na naman ako, walang panggatas. Sabi ko, kaya niya. Bahala na kayo kung saan kayo kukuha ng panggatas.
Mabuti na lang ay may nakatuklas sa kanyang isang kalinga partner na naging dahilan para sila ay ating mabisita.
At itong batang itong si Ronnie, nung time nung December ay nangangaroling doon sa isang skate chairman. So, nag-aayos ng dekorasyon itong skate chairman. So, yung kaya nangangaroling si Ronnie dahil pambili daw ng kanyang bigas para iuwi sa kanilang pamilya. So, doon ako naawa. Kaya naisipan ko na kamustahin, bisitahin, at the same
Ah, kaya pala niya nakilala si Ronnie. Gawa doon, nangangaroling. Nangangaroling para may pambili ng bigas.
time, ilapit sa iyo. Ano. So, yun, napansin ko sa batang yun na sobra akong napahamak na doon sa kanyang boses. Napakaganda po yung boses niya. Bibihira lang po tayo makakita ng gano'n na very talented na mga bata.
At ngayon po ay dito kami para magbigay ng blessings mula sa ating Panginoon. Ano po?
Opo.
At ginamit ang team namin, ang Team Kalinga, para makatulong po sa inyo.
Salamat po.
Kilala niyo ako, Nay?
Si ano, Kuya Ralph po.
Kuya Bal?
Kuya Bal.
Oo.
Kuya Ralph.
<laughs> Natawa tuloy si Ronnie.
Galing niyo pala na kumanta, ano? Kumakanta po ba kayo ng mga Christian song, mga ganon? Like yung mga tanging alay.
Minsan, ano po, minsan po. Opo.
Sige daw po.
Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa.
Tawa ako. Tinapos na agad ni nanay yung kanta. Pinaikli na lang niya. <laughs>
Kung inihiling, salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig niyo at tinakay ng lubos. Ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, naway gamitin. Ito lamang, Ama, at wala nang iba pang akong hinihiling.
Wow, ang galing nanay. Ang galing nanay, no?
Ang galing. Magaling kumanta talaga.
Kahit si nanay may problema, nakangiti siya habang kumakanta. Siyempre, basta para sa Diyos.
Opo, para pag sa Diyos po, nandyan po ako.
Oh, ito na, may bibigay po ako sa inyo mula po sa ating YouTube channel. Ayan. At kung may mga gusto po pong dumagdag na gusto makatulong sa inyo, ay bukas naman po ang ating pintuan, ang ating FB page para sa mga gusto tumulong sa kanila. Just yun lang po ang ating FB page na Kalingap Rab with 3.3 million followers. So ito na, bibigay po ako sa inyong ito na, 10,000 pesos para po sa inyo.
Salamat po.
Bilangin nyo na.
Salamat po, Kuya Ralph.
Ang laki ng binigay ni Kalingap Rab, ano? First vlog kay Ronnie. Nagbitaw agad si Kalingap Rab ng 10,000 pesos. Ganyan si Kalingap Rab tumulong. Lubos-lubos.
Ay, bilangin ko na para sure. Baka mali pagkabla na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos.
Salamat po. Salamatin po. Pambayad po ng kuryente, ng tubig.
Kuryente, tubig,
Pagsabayaran po sa school naman.
school, allowance.
Sa school po, meron din po, allowance po.
Bigyan ko ng allowance si ano, oh, para kay Ronnie. Okay, Ronnie. Ayan.
Salamat po.
<laughs> Masaya po kayo.
Masaya po. May pang-ano na po kami ng ano, Kuya Ralph.
Salamat po kay Kuya Rab. Binigyan po ako ng pangmoro. Malaking bonus po. Salamat po.
Allowance.
Hanga ako kay nanay, no? Ang ganda ng pagpapalaki niya sa kanyang mga anak. Mabait.
Wala po si Mama, ako po Nag-aalaga sa bunso kong kapatid. Pag nandito naman po siya, ako siya po nag-alaga. Ito po ang ulam namin ngayon, gulay po. Gusto niyo pong kumain?
Pero siya.
Yun pa isang maganda, maganda sa kanya, no? Talagang kahit pa naghihirap sila, hindi niya naman nalilimutan na mag-alok na kumain. Ayun, yun ang kagandahan na sa kanila.
Toy. Kunin mo muna na yung ano.
Ito kabila po.
Makulit pala niyang kapatid mo. Yan.
Magugas pa po ako ng plato.
Ah, naghugas ka ng plato. Ah, sarap niyo to.
Sira po yan.
Saan yung galing?
Sira.
Ano laman yan? Wala.
Kami, wala. Wala naman, sira naman po yan.
<laughs> Display lang. <laughs> Display. Ayun. Yung bahay nila.
Kain po.
Sige lang po. Ano? Ilang taon ka na?
Ang pangalan niya po daw, PN, tatlo.
Ilang taon na po siya? Hello?
Ilang taon ka na, ilang taon ka na?
In.
Wala na naman ikaw.
Parang mainit dito na, no? So, papunta na po kami.
Ano po?
Hello? Di ako si tita. Di ako si tita. Hello, tay. Punta na po kami, ha. Thank you so much po. Bye-bye. Thank you po. Thank you.
Ang dami. Ang daming tao talaga yun. Pinanood si Kalingap Rab. Oh. Ang dami. Ang dami na kimarites. <laughs>
Bye. Kung ang buhay mo'y ay walang sigla, laging takot at laging alala, tanging kay Jesus makakaasa, kaligtas ay lubos na ligaya. Siya ang dapat tanggapin at kailanin.
Sa buhay mo.
Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon.
Kaya't ang lagi mong pagkatatandaan, siya lang ang may
Ang galing talaga niyang kumanta, grabe. Yung boses niya talagang tumataginting, tapos ang ganda ng tono. Galing, galing ni Ronnie, galing.
pag-ibig na tunay. Pag-ibig na tunay, siya ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya
Pakagaling na bata talaga. Magiging way, isa yan sa magiging way para siya eh magtagumpay sa buhay. Magiging way yan.
ang iyong kailangan, sandigan, kaibigan mo. Siya ang araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ang dapat tanggapin at kailanin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin ko'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon.
Ang galing. Ayun. Hanggang doon na lang po ang ating reaction sa batang napaka-talented na si Ronnie. Taga Camarines Sur po siya. Salamat po sa mga nanood po ng aking reaction video para kay Ronnie. Hanggang doon na lang po. Bye-bye.